Parang nag-uusap sila. Pero bakit ganun ang itsura ni Abby? Parang masungit. <laughs> Well, may isa akong nang nabasa ditong Marites. Binasa ko yung comment niya. Sabi niya dito, dapat mo makontrol ang ganyan na ugali. Dahil kapag napuno na ang lalaki, hindi na yan magsasalita pa, kundi iwan ka na na lang diretso. Hinahangaan ko kayong dalawa at pero malas ang ganyan na laging bisakol. Yung parang siguro nakasimangot ang pagmumukha. Lalayo sa inyo ang biyaya. Sa tingin ko naman mahal ka talaga ni Elias. At napakabait na tao, mapagmahal sa magulang. Kapag ganyan ang isang lalaki na family-oriented, napakaswerte mo. Kaya, huwag mo sayangin ang pagmamahal na inuukol sa'yo. Huwag laging galit ang pairalin. Lawakan minsan ang pag-iisip kasi nagtatrabaho ang partner mo. Hindi maiiwasan ang mga fans na lumalapit sa kanya. Nakikilala si Elias bilang ganyan, mag-entertain ng mga tagahanga niya. Kaya dapat tanggapin mo yan. Kung hindi mo matanggap, ikaw na siguro ang magbigay space sa sarili mo para makapag-isip ka. Alam mo, itong puntong-punto na to, yung sinabi niya talaga, tamang-tama talaga guys. I totally agree. Kasi pag ang partner mo, entertainer or vlogger or ano man dyan, tapos ikaw hindi, kailangan talaga i-adjust mo yung sarili mo. Tanggalin talaga yung mga selos-selos talaga. Hindi maiwasan magselos, pero kailangan kontrolin mo yung sarili mo. Lalo-lalo sa harap ng kamera. Sabihin natin, nagpapakatotoo ka, ganyan ka. Pero minsan, matuto ka rin yung mga makisama. Mag-smile ba? Kaya tandaan mo yan, sa sobrang pagpakatotoo, yan din ang magbabagsak sa'yo. Karelate ako dyan. Kasi minsan, oh yes, pinapakita natin ano talaga tayo. Pero meron akong natutunan dun sa mga past na nangyari dito sa akin ngayon. Na kailangan talaga pala maging flexible ka lang. Kumbaga, ang pagpakatotoo, huwag nating sobrahan. Kasi pag sobra din pala tayong totoo, hindi rin pala maganda. Sa ika nga sabi nga nila, pag sobra, hindi maganda. Pag kulang, hindi rin maganda. Kaya tama, dapat itry pa rin natin ang sarili natin na yung sa gitna lang talaga tayo. Walang perfect. Pero we are trying our best pa rin ba? Kumbaga gawin pa rin natin ang best natin na maging perfect. 'Di ba? Na yung mabalansin natin lahat ba? Kaya ikaw, syempre, ang partner mo ay sobrang sikat na. Kailangan talaga, wag naman ganyan. Parang kinakawawa mo naman talaga si Elias dito sa Lalo pa, alam nyo yan, maraming nakakakita sa inyo. Minsan mga short clip na to, mabibigyan talaga ng ibang meaning. Pero kasi talaga sa mukha ni Abby talaga, parang ang bigat ng mukha niya talaga ba? Parang ang bigat niyang mag-smile, something like that ba? Dapat, parang ewan ko ba, tama naman kasi nabibigatan din ako na yung nakasimangot ang tao. Hindi talaga din ako ano na yung lagi nakasimangot. Kahit na lahat-lahat na ginawa mo na tapos magsisimangot pa. Hay nako. Ang hirap kaya ganyan guys, na bawat kilos mo mali, tapos magsisimangot, na magsisimangot, na magsisimangot, ambot na lang sa langaw. Nainis talaga kasi ako ng ganyan. Kasi sa totoo lang, parang ang bigat kasi niyan eh. Yung nagtatrabaho ka, nasisira kasi ang concentration mo. Parang, alam mo yung ganun, maapektuhan din talaga yung concentration mo pagdating sa trabaho na may ganyan kang partner. Kailangan talaga, pag supportive ka, kailangan fully support ka talaga. No? Ipadama mo sa partner mo na andyan ka lang, na ikaw talaga yung karamay niya, ikaw yung kaagapay niya, ikaw yung sandigan niya. Alam mo yun, ikaw yung talagang lahat malabasan niya ng mga ano man yung pinagdaanan niya. Something like that. Dapat yun ang iparamdam mo sa kanya. Bad things man or good things man, dapat andun tayo sa kanya. 'Di ba? Ano man mangyari, dapat kayo pa rin talaga. Hindi yung maglaglagan kayo. Tulad niyan, hindi talaga siya maganda tingnan sa akin, sa mata ko, or sa ibang mata din. Kasi nga dapat niya i-change niya. Yan ang dapat niyang not change, i-improve pala. Paano makasalamuha, paano makibagay. Kasi nasa social media ka na eh. Para magaan naman sa feeling, baka lagi na nakasimangot. <laughs> Kakainis. Kakainis kaya magtingin ng ganyan. Sabihin natin mabait ka. Pero oo, ano na tayo sa mabait ka. Pero try. Try to improve ba? No, wala naman kasi ibang makapag-improve. Dapat matuto din tayo ng mag-accept ng mga or magbasa or magbinag-binag ba or magmuni-muni ng mga opinion ng ibang tao. Though you are not asking their opinions, pero at least, 'di ba? It's normal lang naman kasi sa atin na may bawat isa may mga opinions. It's all up to you kung accept mo or hindi eh, 'di ba? So, basta ako, ayoko talagang mukha ni Abby na ganito na nakasimangot. <laughs> Kasi nakikita naman talaga natin eh kung gaano kamahal talaga ni Elias. Kasi sa totoo lang, totoo na sinabi niya, pag ang lalaki talaga, pag nagsawa na sa ganyan, at makatagpo talaga ng babae na iparamdam sa kanya yung paano mag-care, paano, para sa lahat ba, lahat-lahat, iparamdam sa kanya nun, hindi mo maiwasan niya na one day, oo, liliko at liliko sila ng landas. Sabihin natin, kahit ano ka pa kamahal ng lalaki, pero dumadating talaga sa tawag na hanggan, may hangganan talaga lahat. Walang forever die. Tandaan mo yan. Bye.